May banana cue. Oh. Daming sugar, oh. <laughs> Ang daming sugar. Nasunog siya kakachop ko. <laughs> Ay, naku, ay nabasag pa, oh, nahiwa. <laughs> Sobrang tamis na kasi, na sobrang hinog na kasi nung ano, nung saging. Sobrang hinog niya na. Ayan. Sobrang hinog na ng saging, kaya ayan, nahihiwa na siya. Ayan, tara. Oo, sarap po. Meryenda namin to ngayon. Kaysa bumili na bumili ng meryenda sa labas, why not bumili na lang ng saging at iprito na lang siya. Ganun. Sarap, no? Yan ang meryenda namin ngayong hapon. Meryenda namin to. Nahiwa na siya kasi napakalambot nitong saging. Ito ang aming meryenda ngayon. Banana cue ni simpleng nanay. Daming sugar. Sobrang coated. Coated na coated siya. Pakalambot ng saging. Yahoo! Kaya kuha na kayo ng ano, ng platito at tinidor kasi pwede na to. Pero iluluto-luto ko pa siyang konti. Mas gusto ko yung medyo brown-brown pa siya. No, pwede na yan kainin kasi luto na siya. Yahoo! Tara, kain tayo. Ooh, eto nasunog kasi nakipagchismisan ako sa Messenger. Nasunog siya. So, hindi ko napansin. Yung iba halo ng halo niyan para hindi masunog, kumapit yung sugar. Nahalo ko naman, kaso dahil sobrang dami ng saging, isang ano to, isang piling. Ayan. Siksikan sila dyan sa malaki kong kawali. Ito na yung malaki kong kawali. Malaki na ito para sa akin. Ayan, bye-bye everyone. Kita nyo naman kung gaano siya ka-perfect. Oh. Kuhain ko to. Oh. Kain na kayo. Ayan. Bye-bye.